Baba ka pagkatapos ha.
Opo.
Pagkatapos niyan, baba ka dito.
Oo.
Ay, taas.
Hello guys, mayroong manananggot dito. Yung ano ba yung tawag manananggot bro? Mga ngarit. Magtutuba. So nandito ah. Dito banda. Makita ito.
Ano nanggot ko?
Bay! Nanay tuba bay?
Boss!
Nanay tuba?
Ay, gamay.
Dili na daghan, gamay ra.
Mayroon ba na, boss?
Kunti lang daw.
Pila na kasugong diha?
Saroy, boss.
Usara?
Oo.
So yan na, hintayin natin. Hintayin ka namin dito.
Opo, boss. Kira.
Baba ka pagkatapos ha.
Opo.
Yan. Pagkatapos niyan, baba ka dito.
Oo.
Ay, taas. Nangyari.
Hindi naman masyadong mataas yung niyog. Subutin na lang ngayon walang ulan kasi kapag ulan mahirapan ang mga ngarit po sa ano po pagkarit ng kanilang madulas. Hindi ba madulas, boss?
Hindi naman.
Oh.
Di daw.
Okay lang.
Yan, nakababa na si Kuya. Usapin natin si Kuya. Kuya, mayroon ng tuba.
Ah, konti.
Halika muna. Kunti lang.
Konti na po.
Oh. Ilan ba yung puno ninyo na ano po, yung kinakaritan? Karit ba yun, bro? Kinakaritan. Yung isanggutan nyo, ilan bang puno ito?
Ito ba?
Ang ano ko, puno na kinakaritan ko ay ano, mga higit 30.
Tatlong po?
30.
30. Siya nga pala kuya, ang pangalan natin. Pangalan?
Albert po.
Albert. Oh. Anong lugar na po ito dito?
Purok Poso, Sumusa.
Sa Sumosa? Part na to ng Sumosa, Tabugon.
Opo.
Oh, yan po eh ang dami ng puno po na sanggutan ninyo, yung kinakaritan ni ano po ni Kuya, ang dami po. Eh, sa isang araw, madami kayong tuba sa isang araw?
Depende po sa ano,
Ilang galon bang makuha niyo sa isang araw sa tatlong po?
sa ngayon, mga ano, 4 na galon lang po.
4 na galon lang.
Oo.
Madumal ba yung ano, yung
Oo, sa ngayon na panahon, madumal.
oh, ang unsa may kanang tingkusog gyud og tuba sa mga bulan ba naa ba nay bulan ana?
Madumal. By Oo, mayroon po. By next year, mga ano, February to March.
Malakas na ang tuba niyan sa puno.
Oo, malakas na. Oo.
Oo. So ang dami no, 30. Yan lang po ang hanap buhay ninyo, yung ito magtutuba.
Opo, kasi oo, kasi ito lang po ang ano namin.
Oo. Pag makakuha na kayo ng tuba, makaipon kayo ng ilang galon, mayroon ba kayong suki na pumunta dito magkumpra o kayo na ang mag-deliver?
Mayroon po, ihatid mo lang sa ano, sa aking tiyahin.
Yung tiyahin parang
Yeah, kukunin niya ng ano, tag 50 ang galon.
50 pesos kada galon.
Per galon, oo.
Oo. So kapag apat na galon, 200 pesos lang.
Oo.
Oo. Meron ka bang mga anak?
Mayroon po.
Ilan po yung anak ninyo?
Tatlo, tatlo.
Tatlo.
Oo.
Oh, so si Mrs. ano din yung trabaho ni Mrs. Mapagkitaan?
Mayroon din siyang anong pagkitaan na ano, maliit lang mag ano sa eskwelahan, magtinda. Ano.
Yung maghatid sa anak ninyo, tapos may dala siyang paninda, ganon?
Gano'n.
Yung ano po yung mga paninda ng misis ninyo?
Ice candy, pwede.
Ice candy, ganon. O so, habang maghatid sundo sa anak ninyo sa school, mayroon din siyang bitbit na ano, paninda, ganon po.
Oo. Pang ano no, additional.
Para abag-abag sa imo.
Oo, abag-abag, oo.
Oo. So, nani nga panginabuhi, mangarit.
Oo.
So ang karong nga panahon, konti lang yung kita.
Grabe kay kalisod lisod sa panahon ron busay kay naa pa ko'y anak lagi nga bago naoperahan sa kuan kamot lagi gyud.
Oo. Oo. Oo.
Kay pwede pa dubulon lang ang kuan lawas para makuan ako pitang kuan daghanon kita sanggutan kay parang daghan pa tuba lisod man tuba ron di kayo.
Oo. Oo. Unsa may sa imong gisulti nga naa kay anak nga gikan sa ospital, gikan sa ospital? Unsa may sakit?
Bagong operahan. Kuan man siya inborn hairspring ba.
Oo.
Nya bagong operahan sa tinai giputol pa na siya pero katulo pa man na operahan niya, first operation pa man niya.
Oo. Lalaki yung anak niyo?
Oo, kamagwangan ako.
Pila na edad?
11 anyos.
11. So naoperahan.
Naoperahan na tong last month, September.
Oo. So sa karon unsa may kanang pwede namong maitabang sa imong bata?
Ang akong problema ron kaniling kuan ni ang pang kuan colostomy bag.
Colostomy bag. Oo.
Kay mura mag kuan kayo gud, dako ang kuan gud.
Mahal ang colostomy bag.
Mahal man gud kayo, oh.
Oo. So yan po kuya. Buti na lang nadaanan ka namin dito. So si Kuya, pangalan mo ulit kuya? Si Albert, si Kuya Albert po eh yan po ang problema niya ngayon.
Albert.
Madumal ang tuba ngayon. Mahina ang tuba sa panahon ngayon. Meron siyang anak galing pa sa hospital. Ang kailangan ni Kuya ngayon, colostomy bag para no na magamit.
Oh, para magamit.
Oo.
Yeah.
Sige, ah.
By next month, ano, by January balik na sad niya, tan-awon sa operasyon pwede na ba operahan, i-pultron sad ang tinai, sumpay sa iyang kuan.
Oo. Sige kuya, sa ngayon, mayroon kaming kunting ibigay sa inyo para pang colostomy bag.
Ay, thank you kay boss.
Ha? Bigyan natin si Kuan pang colostomy bag.
Thank you, thank you.
Kuya. Ito po kuya.
Pero pinakamahal gud 500 katong 500 kapin.
Oo.
Pinakamahal.
Oo. So, sa gipalit ninyo, sa binili niyo colostomy bag ngayon, magkano 'yon? Tag 300.
Oo, 300 kapin.
Oo. So, mayroon akong ibigay sa inyo. Sana makatulong ito pang colostomy bag sa anak po ninyo. Ha?
Oo.
Ito po, 1, 2, 3, 4, 5, 2,500.
Sige, thank you kay boss.
Sana makatulong yan, ha?
Salamat kay boss.
Oo.
Salamat kayo. Wa sa kong dahom nga wagian ko ninyo nga.
Oo.
Aw, dako kay pasalamat ako sa Ginoo lang. Sa Ginoo na to nya sa inyo ha, ug sa mga hatag pang mga donors ug sa mga matabangan pa ninyo. Mas maayo noon.
Oo.
Dako kay salamat.
Oo. So ang grasya usahay no di ginato madahom no.
Oo.
Basi ginagmay ginagmay dako na nagkatabang sa aton.
Mao gyud, mao gyud.
Oo. Nya manghinaot lang ta nga kaluy-an pa ta sa Ginoo nga naa pay mga grasya moabot.
Mao gyud. Oo, ampo na Ginoo.
Basin pa dahil sa pamagitan ng aming vlog, naa pay mga grasya moabot nga dili ito nato mahibaw-an, no?
Okay.
Oo. Sige, maraming salamat ni Ate HJ.
Thank you, thank you, thank you.
Ate HJ, maraming maraming salamat ha. Yan na si tatay po.
Thank you, thank you. Ma'am HG.
Oh, si Kuya po ang binigyan natin ng pangkolostomy. Kailangan talaga sa anak niya na galing sa ospital.
Oo.
Sige kuya ha, dili ra kay mi magdugay.
Thank you. Ah.
Kay medyo hapon na, pauwi na kami. Ha?
Salamat.
Sana makatulong ha.
Okay, thank you, thank you.
Yan, sige.